Oh, bakit ka nandito?
Bakit? Gusto kita makita. Masama ba?
Bakit sa baba hindi mo ako nakikita?
Hindi. Mas maganda yung kausap ka.
Mas maganda yung nabibitin ka kapag nasa baba ka, no?
Mm. Bitin na bitin.
Mm. Kaya gusto mong tumaas.
Mhm.
Ah, wag na. Hindi ka na magtatagal.
Bakit? <laughs>
Ha? Bakit?
Bakit?
Kung ikaw lang ba sa taas ng lagi, kaya mo?
Hindi na. Uh, pwede rin.
Baka humingi ka ng tulong sa karap mo.
Hindi. Ayaw naman. Karap na kita eh.
Ay, wala. Mahina to. Mm-mm. Naghahanap ka?
Kumusta? Kumusta ka na?
Okay lang naman. Tingin mo sa akin may sakit. May buko lang ako pero wala akong sakit.
Kaya nga, ano nangyari sa noo mo?
Ha?
Ano nangyari?
Huwag kang mag-chat para hindi ako mabukol. <laughs>
<laughs>
Nagchat-chat ka eh.
Ay, sorry naman.
Oo.
Sige, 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 sorry. Hindi na kita, hindi na kita i-chat.
Oo. Chat pa lang yon. Ay kung video call na. Diyos ko, baka hindi lang ganito ang danasin ko.
Ah, kaya pala ayaw mo ibigay sa akin yung number mo.
<laughs> Sakit ah. Sakit guys, no? Ang laki ng bukol ko.
Kaya pala ayaw mo ibigay yung number mo kasi binukulan ka dito.
Oo. Hi Maldita, happy birthday.
Sorry na. Sorry kung gano'n nangyari sa'yo.
Mm. Naghahanap ka ba?
Oo, ikaw, di ba?
Talaga?
Ikaw talagang gusto ko. Ayoko maghanap dun sa baba.
Parang masanay na ako sa bugbugan nito ah.
<laughs>
Oo. Alam mo, kaunting kaligayahan lang, bugbog, malala ang abot ko.
Ganun ba? Kawawa ka naman.
Oo.
Sabi mo wag naman ganun.
A- ano, ano ba talaga ang gusto mo?
Ikaw nga.
Daanin natin sa maayos na paraan.
O sige, paano?
Planuhan, no?
O sige.
Huwag yung ganito kasi napapahamak ako.
<laughs>
Baka pag magkita tayo, wala na akong lakas. Ubos na. Katitiis ko nito, oh.
Di, sabi mo sa akin, mag-ipon ako ng lakas. Tapos ikaw pala yung walang lakas.
Chat ka ng chat, eh.
<laughs>
Ah.
Hoy! Chat ka na chat. Ilang beses lang yung chat ko sa'yo. Grabe siya.
Ah, gusto mo basahin ko yung chat mo sa akin?
O sige, basahin mo nga.
Hi, crush.
Ba, yun lang yung sa baba. Yun yung kanina.
Hindi yon. May chat ka sa akin, Day.
Sige nga, basahin mo.
May chat ka sa akin, Day.
Ano sabi mo? O ano sabi mo? Ano sabi ko?
Ah, ah. Ikaw, ikaw nga magsabi. Alam mo naman sa sarili mo yan kasi ikaw nag-chat eh. Anong chinat mo sa akin?
Hoy, nangumusta lang ako kailan ang live mo, sabi ko. Sabi mo,
Hindi ka musta yon, hindi ka musta yon. Dinilit ko yon.
hoy, tumigil ka dyan.
Kasi masakit sa mata, basahin yon.
Screenshot ko, itag pa kita dyan. Tumigil ka.
Ito yun, no? Ito yun, no? <laughs> Ito yun. <laughs> Ito yun. Ha?
<laughs> Ay, grabe siya.
Oo.
Grabe siya. Bakit ano nangyari sa forehead mo? Hindi nga.
Ha?
Ano ang nangyari sa forehead mo?
Wala lang. Sabi niya lang, oh. Sino to? Ha? Ay, diretso na.
<laughs>
Oh, ganun lang kasimple. Wala naman, hindi naman kami nagtatalo. Yan.
Kaya nga, nagbigay. Yun lang naman sabi ko, good night. Sabi ko, di ba?
Anong good night?
Nag-good night kaya ako sa'yo.
Hindi lang good night yun.
Uy, ikaw, masyado ka.
Dinilit ko lang kasi masakit sa mata basahin.
Hmm, grabe siya.
Hmm? Hindi naman kami nagtatalo, diretso lang bukol sa ulo.
Kaya, <laughs>
Alam mo bakit wala akong live kagabi?
nagtanong lang ako, kailan yung live mo? Sabi ko, paakyat uli sa end, before end. Sabi kong ganon. Tapos, wala nang reply.
Ah, ah.
Sabi ko, okay, good night. Oh, that's it.
Oh, iba pala yun guys, sorry.
Baka iba yun. Dami-dami mo kasi.
Oh, kasalanan ko mag-chat sila.
Mm, kasalanan ko, hindi ako yun. Tapos bakit sa, bakit bakit sa akin mo sinisisi?
Hmm. Hi Sam, ayaw mo lang aminin eh.
Yeah. Screenshot ko, itag ko talaga sa'yo para alam lahat.
Hmm. Ah.
Huwag ka dyan.
Ah.
Hindi mo na kasi alam kung sino pa mga nagchat-chat sa'yo kasi sobrang dami. Mm, tingnan mo, hindi siya nakapagsalita.
Guys, totoo yung sinasabi ko. May chinat siya sa akin, dinilit ko lang, hindi ko na binasa. Pero nakikita ko kasi sa baba.
Oh, guys, ang, ang chinat ko sa kanya talaga, alam mo. Sabi ko, kailan yung live mo? Tapos sabi niya mamaya. Sabi ko, paakyat ako mamaya. Sabi niya, okay.
Ah!
Tapos kinabukasan, hindi man siya nag-live, guys. Hindi siya nag-live, sa totoo lang.
Hmm. Dahil nga sa'yo.
Mm, nag- pero wala.
<clears throat> Hindi, totoo. Bakit ka nandito ha? Maghahanap ka ba?
Hindi. Tit- Kamusta lang kitang kausapin, kumustahin. Kasi nakita ko yung forehead mo eh.
Wala ba kayong kausap? Okay lang ako. Oo. Kagabi hindi ako nag-live kasi puno ng yelo to.
<laughs> Ah, so may bukol ka kagabi.
<clears throat> Mm-mm. Ulit-ulit pa talaga, no?
Ay, okay. Namiss lang kasi kita, kaya gusto ko, kaya gusto ko umakyat.
Kahit wag mo na ako mamimiss, ma'am. Yung miss mo sa akin, yung pagka-miss mo sa akin, masakit.
<laughs>
Nakakabukol. Oo. Kaya sa, oo.
Ay, sorry naman. Eh, Sige, eh, hindi na ako, ma- hindi na ako aakyat ulit sa'yo din. Manonood na lang ako.
Wala akong sinabing hindi ka aakyat. Kung sinabi ko lang, wag mo ko mamimiss kasi baka mapachat ka, makita niya, hindi lang bukol ang mapagdaanan ko.
<laughs>
<chuckles> Oo. Mm.
Ano palang gagawin ko? Huwag magsasabi ng namimiss.
Ah. Wala ka namang chinat na namimiss mo ko, ah.
Wala nga.
Kung may chinat ka, iba yun, hindi ako yun.
Wala. Kaya nga gusto ko lang umakyat kasi namiss kita.
Ah, ah. Sige.
Mm. Gusto ko kitang kausap.
Siya, sige.
Kasi hindi ako kontento na tinitingnan.
Pag gusto, gari, ga, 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 Ah, ay.
<laughs>
Ganito na lang, no? Pag uwi mo na lang pagplanuhan, huwag na lang ngayon kasi delikado eh.
Ah, sige.
Baka hindi ako makabalik sa trabaho ko.
Ah, sige, sige.
Baka dito pa lang ma- ma- ma-disable na ako, Diyos ko.
Ay, wag naman kasi hindi mo hindi hindi na tayo magkakaintindihan 'pag na-disable ka.
Oo, kumpleto dito sa bahay namin, ma'am. May dos por dos, may baseball bat, may itak, may kutsilyo.
<laughs>
Diyos ko, baka hindi ako makalabas ng buhay.
<laughs>
Oo. Kaya please lang maawa ka sa akin, no.
<laughs>
Mag-ingat tayo, mag-ingat. <laughs> Uy!
<laughs> Ay. <chuckles>
Mm. Hindi kasi ako lumalaban ba? Mm.
Bakit di ka kasi lumalaban? Pwede ba naman yun?
Eh, sige, ikaw lumaban.
Ano mangyari?
Paano pag hinataw, nahataw ka na, tapos mapahataw ka pa ulit?
Hindi, pwede mo naman siyang pigilan, 'di ba?
Ah?
Pwede mo siyang pigilan.
Pag lumilipad ang baseball bat.
Halikan mo na lang, hug mo na lang siya tapos lambingin mo.
Sige, pag lumilipad yung ah, ano, pamalo, sige nga, pigilan mo nga.
Hindi, pigilan mo siya tapos i-hug mo lang siya, tapos okey na yun.
Pinigilan ko kaya dito napunta, oh.
<laughs>
Bumukol talaga.
<laughs> Sabihin mo saktan ka na sa lahat ng buong katawan, 'wag lang sa mukha kasi sayang yung kagwapuhan mo.
Mm, kaya nga naiinis siya eh.
Sabihin mo 'wag nga sa mukha, kasi sayang.
Alam mo kung bakit niya ako pinalo sa ulo?
Bakit?
May sinabi ako sa kanya. Alam mo kung ano?
Anong sinabi mo? Ano?
Sabi, kasalanan mo yan dahil nag-asawa ka ng gwapo. Ayun, bubukol yung ulo.
Kaya nga, oo, tama, dapat gano'n.
Bukol.
Sabi mo 'wag dungisan yung mukha mo kasi yung pagkagwapo mo sayang, 'wag diyan. Sabihin mo dun na lang sa parte sa baba.
Ganun ba? Okay lang dito eh. Wag lang doon eh.
<laughs>
<laughs> Mm. Kasi nandun yung masarap.
<laughs>
Pag yun, nabaog, ah, wala na.
Ay, hindi ka na mababaog kasi may anak ka ng isa, eh.
Oh, kahit na. Paano pag matamaan? Di ba?
Uy, 'di ba sabi mo, nakita ko dun sa ano niyo, sa post mo na wala siya, baka may pangalawa na. Oh, 'di ba may pangalawa na.
Ah.
Hmm.
Ano siya, sige. Thank you sa pagdaan ha.
Ah, sige. Salamat sa paakyat ha.
Mm. Sige, huwag mo lang akong kalimutan, balik-balik ka lang dito. Pero wag naman masyadong, wag masyadong harsh ha, okay?
Oo naman.
Alalahanin mo yung ka, alalahanin, alalahanin mo yung kalagayan ko, maawa ka sa akin, oh.
Hindi na lang kita i-cha-chat, aakyat na lang ako lagi. <laughs>
<laughs> Oo.
<laughs>
Pabalik na po ako sa trabaho, guys. Baka hindi pa ako nakabalik. Ma-hospital pa ako.
<laughs>
Oo.
Ah, sige, sige, sige.
Thank you ha.
Salamat.
Salamat. Ah, just,
Oo, ba-bye, ingat.